Hi guys, so magpapagasolina po muna tayo bago tayo mag-proceed sa Marikina. Subaybayan niyo po yung ating vlog bago tayo pumunta sa outreach program na gagawin po natin sa Santo Niño of Marikina, okay? Let's go! Dapat we are always on the go.
At dito na nga nagsimula ang ating biyahe papuntang langit. Papuntang Santo Niño Home for the Aged na matatagpuan sa number 57C Teodula Drive, May Arlie Home Subdivision, Santo Niño, Marikina City. Kung saan magkakaroon na naman po tayo ang aming team ng isang makabuluhang misyon na makapagbigay ng kaunting tulong, makapagpasaya, makamusta at makapiling natin ang mga lola at lolo na naninirahan sa Santo Niño Home for the Aged dyan sa Marikina, upang maramdaman din ng ating mga kababayan ang pagmamahal at malasakit ng aming grupo at ng buong kapulisan. Hindi nyo na po maitatanong ang aking nararamdaman sa pagkakataong ito ay talagang ako po'y sobrang excited, lalo na sa mga ganitong mga programa at aktibidad na madalas nating ginagawa dahil sabi nga nila, giving is caring, lalo na sa mga matatandang makakasama natin sa ating outreach program mamaya. At dahil nauna ang aking mga kasama na makarating sa Home for the Aged, at makikita nyo wala ako dyan kasi medyo na late po ako. Ligtas na naman po ako sa pagbubuhat ng mga goods, no? Makikita nyo po na nagtulong-tulong ang aming team kasama ang mga personnel ng Santo Niño Home for the Aged na ibaba yung mga donations na ibabahagi natin sa ating mga lolo at lola sa loob mamaya sa aming program. Pero bago ang lahat at bago pumasok, inassure muna natin ang seguridad na tayo ay clear sa anumang sakit, kaya sumalang muna kami sa antigen test bago kami nakapasok.
Ilan ang participants natin?
24.
24.
At after 2 years, no, ngayon na lang po tayo ulit maka-experience ng pagtusok sa ating ilong. At makikita nyo rin po pala diyan sa gilid, ayun na siya oh. Siya nga pala si Ma'am Ivy, isa sa ating mga partners na tumutulong sa aming mga programa ng ating team. At yun, sa wakas natapos din.
Sarap. <laughs> Thank you po. Naiyak ako dun ah. So, andito po tayo ngayon sa Marikina para sa isa na naman pong misyon para sa ating outreach program ng ating RPCADU NCR. Siyempre kasama ang ating mga partners. So antabayanan po ninyo ang panibago nating segment para sa mga abandoned elderly natin, no? So ngayon, ano nakaraan, nasa Laguna po tayo kasama ang ating CESPO na sila Sir Makilan. Ngayon po, andito po tayo ang team ng RPCADU NCR para po sa panibago na namang segment at yugto ng ating outreach program. Okay po, again, Coach Dennis Zuniga, subaybayan niyo po ito and let's go!
Ayun na nga, at siya nga pala si Sir Jonathan, ang ating main sponsor ng activity ngayong araw na talaga namang lubos ang pagmamahal at malasakit sa ating mga lolo at lola dito sa Marikina Santo Niño Home for the Aged. At pakinggan ninyo yung ating interview sa kanya.
I'd like to express my gratitude for the PNP for coordinating with us, members of the private sector, to share a simple gathering for our seniors here at Marikina's Santo Niño Home for the Aged. I hope our appearance have brought a moment of joy, if not love, that they deserve.
Makikita niyo po yung ating mga munting handog na donations ng ating team na prepare ni Mama Ivy Vendiola na talagang makakatulong sa ating mga beneficiaries. Ganon din ay naghanda rin po tayo ng konting pagkain para makapagmerienda yung mga lolo at lola natin dito. Kaya lubos tayong nagpapasalamat kay Sir Jonathan at kay Ma'am Ivy na ating mga partners sa mga programa na tulad nito. At dahil nandito na rin po tayo, nagkaroon tayo ng opportunity na makapagsalita or makausap yung mga lolo at lola natin. At nag-iwan din tayo ng mga tips about fitness upang mas mapalakas po nila ang kanilang pangangatawan at higit sa lahat, nag-iwan din po tayo ng mga words na makapagpapalakas ng kanilang kalooban upang magpatuloy sa buhay.
Grabe. So kami po ay masaya na nakabisita po kami ngayon dito sa inyong lugar. At the same time po, masaya po kami nakikita na masaya rin po yung mga nandito po natin ng mga staff. Masaya ba ang lahat? Yes! Natin sila. Nice, no? So dapat po kami bilang fitness coach, ang maiiwan po namin sa inyo, ano lang po, mag-ano tayo, galaw po ng konti, yung sa wheelchair natin, tumatayo ka, umuupo ka, tumatayo ka, umuupo ka. It helps your blood circulation. Through exercise, nagke-create yung katawan natin ng happy hormones. Alam niyo po yung mga wrinkles natin, kayang mawala yan. It looks, katulad ni Mami, ilang taon ka na? Na 2024. 63. Kami po ay nagagalak na nabisita po natin yung ating mga elderly dito po sa Marikina. At nagpapasalamat din po kami sa mga sponsors and main partner po ng ating RPCADU NCR at naging matagumpay at successful po ang programa na ginagawa po natin, lalong-lalo na po sa ating pambansang pulisya ng Pilipinas. At hangad po namin na marami pa po kaming mabisita at mapuntahan na mga katulad po na ganitong institusyon or ang sangay ng gobyerno na kumukupkop po sa ating mga elderly na mga naabandona. Again, maraming maraming salamat po at sana po lagi niyo pong susuportahan ng ating PNP, lalong-lalo na po ang ating RPCADU NCR.
Habang may buhay, may pag-asa. At nakasama din natin dito si Ma'am Joy, isa sa mga caregiver ng Santo Niño Home for the Aged na lubos na nagpasalamat sa ating team sa pagbisita sa kanila.
Maraming maraming salamat po sa pagbisita ninyo sa Santo Niño Home for the Aged at napili ninyo ang home care namin na bisitahin at At pasayahin ang mga matatanda. At maraming maraming salamat sa mga regalo po ninyong binigay at nasiyahan po ang mga lola at lolo namin. Sana po bumalik po kayo sa ulitin. Maraming salamat po.
At dahil RPCADU NCR tayo na pinamumunuan ng aming matikas at masipag na hepe na si Police Lieutenant Colonel Randy Alagao, kung saan nyo matatagpuan ang mga talentadong mga pulis ng PKG or Police Community Affairs and Development Group, kung saan nandirito po ang ating mga PNP fitness coach, dancer at matitikas na tagapaghatid ng balitang pulis sa ating Police News Network na maaari ninyong i-follow sa pag-click ng link sa taas ng arrow na nakikita nyo ngayon sa inyong screen. Kaya pinicture natin ang kaganapan ngayong araw na ito at tayo ay nag-interview at humingi ng mensahe sa mga lola.
Okay, Mami, ito, ano lang, anong mensahe mo unang-una sa ating kapulisan at mensahe mo sa mga nasa katulad ninyo na edad na nasa lola na rin, bigyan niyo sila ng pagpapalakas ng loob. Sige po, Mami.
Maging totoong tao, saka laging, ano tawag doon? <laughs> Makakalimutin ako, pasensya ka na.
It's okay, okay lang po yan. Sige po, Mami.
Ano ba yung unang sinabi ko? Nakalimutan ko na kaagad eh.
Okay.
Maging totoong tao.
Ulitin ko. Mami, ito na lang. Anong masasabi niyo po sa mga kapulisan natin ngayon, lalo-lalo na sa pagbisita ninyo sa namin sa inyo po?
Hindi na nag-ano, ng ano tawag doon, yung
Tingin ninyo magiging
maging mabuting pulis, maging mabuting tao.
Mami, ano pong masasabi niyo sa mga pulis na nakita niyo sumasayaw kanina?
Okay. Okay naman. At least, pulis nakakasayaw pa.
Ano pong mensahe niyo, Mami, sa mga nagbigay ng mga regalo sa inyo?
Thank you very much.
I thank you very, very much.
God bless you.
Thank you very, very much.
Mensahe po ninyo sa mga matatanda na medyo nawawala na ng pag-asa sa buhay?
Magpakatatag.
Oo, huwag mawawalan ng pag-asa. Nandiyan palagi si Lord. Nakatingin niya. Hindi niya hinihiwalay ang tingin niya sa atin. Palagi niya nakatutok sa atin. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa.
Tuloy lang ang buhay.
Oo.
Kayo, Mami, ano pang mensahe ninyo, Mami? Masasabi ninyo sa ano natin, sa mga kasama natin ngayon na sa pagbisita?
Maraming maraming salamat. God bless you.
So mission accomplished po tayo. So maraming maraming salamat sa ating mga followers na sumusubaybay kay Coach Dennis Zuniga at nakaantabay sa ating mga vlogs. At asahan po ninyo na ating ipagpapatuloy ang mga makabuluhang activity at gawain ng ating team sa pagtulong sa ating mga kababayan at higit sa mga nangangailangan ng tulong upang mas mapalapit at mapamahal ang ating komunidad sa ating mga kapulisan. Coach Dennis Zuniga po at maraming maraming salamat. Thank you and don't forget to follow. Salamat po.